Guys, so welcome to my channel and syempre, hmm, wala, <laughs> wala. Gusto ko lang mag-video for two days kasi boring ngayon sa bahay namin.
Oh, tinapay din eh. Matubig.
May isa pa akong cellphone na. So, syempre, ano yung gagamitin natin? Maglalaro ta- <laughs> Ay, ay, si Miko! So, maglalaro nga pala tayo. <laughs> Huwag niyo na pansinin yung wallpaper, ah. Ano nga pala? Ay, tingnan. Ay, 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 ay. Pindutin natin to. Pindutin. Ay, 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 ay. Pindutin natin to. Sige na nga lang. Paste na natin.
Masarap din doon ang cheese bread eh.
So, yan. Okay na. And magla- nag-update na ngayon yung munto natin.
Hindi ko sino pa sa akin. Ang mga tinapay po. Mm. Ayos eh. Masarap. Ay, may palambot naman tayo ng bilog.
Baliktad na. Tingnan mo. Are, ay, oo nga. Ay, are. Lo. Nandito yun eh. Ay. Aha. Parehas, parehas. Nag-update na ngayon, di ba? Tingnan mo yan, oh. Ay, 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 wag kang... So, ano... Slay five creeps. Okay. Para makuha natin yung sina isa. Ano guys? So, yan. Kaya lang na ito makuha. And babasahin ko siya. Slay, slay five creeps.
So, syempre, gagawin na na. Pwede na tayo bumili ng hero, guys. Sa tingin nyo, anong magandang hero na pwede natin bilhin? Yung mga nasa three. Ay, two. two, five thousand, di ba yun? two, five, ano, ha? Awan ko sa inyo. Ano ba to?
Tumayo ka dyan.
Okay, so, ano to? Ano yun? Ah, ari pala.
Hindi ako maligo.
Madali lang.
Tapos, tas,
Masarap eh.
Mamaya, tinitest ko na yan.
tapos, punta tayo
Maya nga.
A butterfly likes one.
Luto.
sa shop. Bibili tayo ngayon ng hero ngayon. Yung mga nasa two, yun o, yung two thousand four hundred, yung ganun. Si Bruno pala one thousand two hundred lang. two four Karina. Ay, Karina ba yun? Kari pala. Si ano pa ba? Yun lang. two thousand four pala, hindi two thousand five hundred. two thousand five hundred daw eh. Guys, paano makakuha ng diamond? Di ako nakakakuha ng diamond. So, pipiliin ko na lang din eh, si Bruno. Bruno na lang akin. Bruno muna, guys. I-purchase na natin. One, two, three. We got Bruno! Okay. So, gagamitin ko yung Bruno sa classic. Tatry muna natin kung kaya natin mag Bruno so mag Bruno. So, pindutin na natin. Pangalan ko nga pala dito, M V P ako, joke. Tapos yung picture ko, Layla. Kukunin ko din ni Bruno. Asan ba si Bruno? Ano ba si Bruno? Parang Bruno, Bruno, Bruno. Asan ang Bruno? Bruno ba sa gitna? Asan ba si Bruno? Hindi ko makita si Bruno. La, hindi ko makita si Bruno ko. Ala, ba't Luo Yi?
Wala! Sa Luo Yi na nakuha natin. Kakaiya mo. Luo Yi nakuha natin. Ba't Luo Yi? Kung kailan nakita ko na yung Bruno, te. Balikan ko na lang kayo sa next match ko. Kasi tatapusin ko lang to. Sabihin ko na sa inyo kung defeat or victory. Kaimot naman, sabi ko Bruno eh. So, gold lane pala si Bruno. And wala pa nakuha sa gold lane. Pero malapit na naman. Dapat Layla na lang muna eh. Kaimot. Pero babalikan ko na kayo. So guys, victory nga pala. Joke, joke. Namatay ako ng isa, gag.
Nag-birthday yata yung ano, yata.
Everyone has the right to embrace their true self.
Ano eh, napatay ako ni one one.
Kasi may post na yung na ano, tapos na daw itong bakasyon.
Kaiyamot. Balikan ko ulit kaya, bye. Nabawian ko guys, pero killing spree.
Bibili daw si ano Jonas ng kawayan.
Oh, wala kayo dyan.
Hindi naman daw siya nanghingi.
Killing spree.
Sabi niya
three one three.
siya bumili na kanya.
Tapos ang, ang, ang gagawin daw namin nakakalay kukuha ng Milo.
three na pinatay ko. one na namatay ako. three assist.
Yung babalik sa lampas na Milo.
Oh, di ba? Kaya nyo yun.
Ano na po yun, parang farmhouse din ang kanilang
So, victory nga pala yung gamit ko, Luo Yi. And I'm gold!
Maganda.
Be, sorry naman.
Magandang tayo.
Kasi, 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 kasi.
Tapos
ten na ang napatay ko. four ako namatay.
Ilang taon mo rin ba?
thirteen assist.
Meron ano, mas gusto na akong babae dalaga.
So, siyempre, Bruno na! Huwag kang ano, sige ko.
S M, hawak po yun ng S M G C, kaya yun
Bawat araw mas sumasiyan.
S M G C ay medyo
Kukunin ko pa yung reward ko.
Yung meron pa ng apartment na lalaki na
Where's my reward? La, ba't wala? Pwede ba yung wala? Wala ba? La.
If you wish to accompany me.
Pakadaya. Di ano to? Siyempre, gagamitin na natin. Sobrang banas case dito sa amin.
Shout out sa mga nakalaro ko, mga kalaban ko, mga kakampi ko, tsaka yung kanina. Siyempre, Bruno na. Golden si Bruno eh. Oy! May D J ako kay Bruno. Pag ikay kapiling. Ano oh? Best D J. Hala, ang ganda nito. Ay, hala, ano yun? Ano yun? Ano yun?
Yan. Yan.
Gumanon eh. Gumanon. Bless you. Magaling ako dito. Dalawa yung ano. We need to explain, guys. We need to explain. We need a tank. Pumunta na mas sumasaya. You know, best D J.
Nagsasalin.
Sorry.
Doon, doon, sa may
Hello!
Saan?
Ang lalakas ng kalaban, guys. Ang lalakas.
Ini?
May Venom sila, may special special.
Saan? Ay, sus ko, di pa makakalahati na rin.
Tapos, Darting Star kay one one. Link, Cosmo Guard, Thamuz, Abyssal Reaper, Gusion Venom, Bruno, Best D J, ako yon. Amon, wala. Sa Ekver, Verdict of Light, Angela Venom, Helcurt, wala. Reigns, wala. <gasps> Grabe naman yan, uy. Uh, ba't ba nagiging loko na ako?
Welcome to Mobile Legends!
Ala, nagkaan na yan.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield. All true smash them.
Let's get this match rolling. Let's show them why I'm the captain.
Pag nawala yan, nag full storage yan. Kaya na, pogi.
You feel that?
Ano, nakabenta ang ako ng isa. Nakabenta po ang mga kuya ng apat. Yan. Isa pa po ang natira.
Stay on the offensive.
Ito.
Hala, kakaemot naman to. Buti na lang may flame shot ako, guys.
And there is
Take 'em head on.
Tatanggalin mo yung
Ah, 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 ah.
Be! Mama na!
The Eruditio Rangers are Premier team, and we're recruiting. Eruditio science is shaping the future. It's already shaped mine. Is this allowed on the turf?
Blood. Great play.
We're going all the way to the final.
Ally has been slain.
This isn't just a game.
Tingnan nyo yung recall ko, guys.
It's a way of life.
Ang ganda, beach. Ay, yung ano, dagat ah. Yung dagat ah. Oh, yun, oh, yan oh. Recall ko yun, guys ah.
There are no timeouts here.
Hey, T P yan ah. T P.
Understood.
Ken, bibilin ko ah, ay mo.
Understood.
Hello, may mula nang nakita ka. Mawawala na.
Powerball!
Ah!
Understood.
Ah! Naka-double kill ako.
You should retire.
Tapos pilim, pilim shot ko lang yung Hayubas.
Whether on the field or in battle,
Hayubas.
Ang gamit ang
Ano ba na?
teamwork is key.
dito, kasya yung malalaki.
Hayabusa. Hayubas eh. Hayo! Ano ba naman to? Ang ate.
Ito pagkakutukan na rin ally has been slain.
Be, name shot ko siya sa may damo. Buti na lang natamaan ko siya.
Check out this footwork. Powerball!
Ay!
I lost.
Yung yung konsiyuhin, pagka nasa hindi kaya na, saka po
Namatay ako. What the heck?
sa
Bawat nang
It's not over till the final whistle.
na makita ko. R C! Parnika. Parnika. Hmm.
Oo, temo, dala-dala yung dalawang cellphone.
Hi ka sa video natin. Ah, ari guys, si Bola na blue. Ari, ari yung totoong face niya, si Bola na blue yan.
Yes. Wait lang guys, may ilalagay ako.
Play as a team, win as a team.
Ano ginagawa ninyo dyan? So guys, sorry.
Ah!
Sorry!
Magkano po kami
Agay
Si Bola na green na, nasa taga Rosario talaga siya.
Feeling of the ground at your feet is taken for granted.
Mm.
Ay! What the? Ah!
Muntik na. two one, walang assist.
Hello guys. Hello.
Bleh, bleh. Deserve me sick, bro. Pero, ano ba naman to?
Wala kang hangin-hangin.
Nasa, nandoon.
Nandun ka. Bakit nawala doon ang
Kunin mo.
Saved again by Eruditio Science.
Huwag na pala. Ay, ari pala yung aking ginagamit.
It's a way of life.
Mm, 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 mm. Ay, sayang yung ano kay Sakeber. Safe, Sakeber. Sakeber. Ay.